Pasikat na po yung araw. Hello po, magandang umaga. Umagang umaga na talaga mga ka-idol. So ngayon naglakad ako for exercise na din kasi galing pa ako sa trabaho. So instead na sumakay,
Ay naisipan kong maglakad na lang mga ka-idol para matunaw naman kahit papaano yung mga taba natin sa katawan kasi naisip ko at napansin ko na medyo matagal-tagal na din na hindi ako nakapaglakad ng medyo mahaba. And out of curiosity na din mga ka-idol kasi may nakapagsabi sa akin na maganda daw na spot ang lugar na to para maglakad. So naisip ko bakit di ko gawin. And I never expect na malayo pala to kapag nilalakad kaysa sumakay ka. Buti na lang talaga na <clears throat> hindi pa masakit yung sikat ng araw na to kasi kung hindi, nako, hindi tayo makakapagtrabaho nito <laughs> mamayang gabi dahil sa sobrang pagod. Kasi I never expect talaga na malayo kapag nilalakad to. Pero dahil nga nasimula na natin, eh, tatapusin na natin <laughs> mga ka-idol. And good thing, nasa, nasa kalagitnaan na po tayo at malapit na po tayo sa may gate four na kung saan kung napapansin nyo ay doon po ako palagi dumadaan kasi malapit lang po sa pinapasukan ko at less hassle po kasi hindi po madaming tao ang dumadaan sa gate four unlike sa gate one or even sa gate three. Since madami din naman dumadaan sa gate four ng M I P S one pero hindi po tulad talaga ng gate one at saka gate three. Doon po kasi ako dumadaan dati before mga ka-idol kasi malapit lang po yung inuupahan ko dati. Doon kasi doon po ako umupa. So since nag-transfer ako ng ibang lugar at dito sa Ibo ako recently, so ang malapit lang po na gate ay gate four. Tumataas na po kasi yung mga rent sa may gate one at hindi na po natin kaya. So naisip ko na mag-transfer na lang, and the good thing is may maganda namang naidulot. So sa lugar na to pala mga ka-idol ay marami din pong lumalakad or nagja-jogging sa banda dito. Pero ngayon medyo madalang na lang kasi malapit na po mag seven at medyo masakit na po yung sikat ng araw, hindi po tulad dati. Lang din po natin na mamalayan mga ka-idol ay paikot na po tayo at malapit na nga po tayo talaga sa gate four na kung saan malapit na din tayong dumating. At bago po natin tapusin ang video na to ay gusto ko lang pong magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagbibigay ng matibay na suporta at pagmamahal sa channel na to. So marami pong salamat talaga sa inyong lahat mga ka-idol, even though hindi ako makapag-raise back on the spot.
Due to internet connection, still nandyan pa rin kayo. At sana po ay hindi po kayo magsawa na suportahan ang channel na to. At dahil malapit na nga tayo dumating mga ka-idol, ay dito na lang po muna ang video natin today. Salamat po sa pagsama sa aking paglalakad at ingat po kayo mga ka-idol. God bless!